Philippine Embassy sa Pakistan naglabas ng abiso para sa mga Pilipino kasunod ng tensyon sa India at Pakistan. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglabas ng abiso ang Philippine Embassy sa Pakistan sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng India-Pakistan. Ito ay matapos ang missile strikes ng India sa ilang bahagi ng Pakistan-administered areas. Pinapayuhan ng mga Pilipino na iwasan ang pagbiyahe sa Bhimber City, Azad Kashmir, Sialkot Line of Control at 5 miles mula sa India-Pakistan border. Sa mga naninirahan malapit sa naturang mga lugar, pinapayuhang manatili na lamang sa loob ng bahay, iwasan ang mataong lugar at maghanda para sa posibleng paglikas. Para sa tulong, maaaring kontakin ang Assistance to National sa +92 333 5244 762 o bisitahin ang FB page ng Embahada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit ES3 Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!